Magandang hapon po sa ating lahat, guys. Samahan niyo po ulit si Batanguena Bisayang Vlogger at pupunta ako sa looban, guys. Ako'y mangunguha ng gabi. Mangbubunot ako din sa agbang, guys, ng gabi. Parang may tao sa agbang. Dito ako dadaan, guys. Uy, may nakita ako. Paminta. Ayan. Uy, meron pa akong nakita, guys, na lisanan. Ari, oh. Ayan. Ayan guys, so isang dakot na paminta na hindi nakita nung namumuti. Kaya ayan. Dini guys, pababa. Manununsun ako din sa agbang. Saan kaya ako dadaan? Magagawa ko guys ng aking daan. Dini, susuot ako din. Tabi po, makikiraan lang. Suka. Makikiraan. Aray ko, ba yan? Aray ko, tabi po, muntik na akong magsunga ba. Hindi ako guys. Sa agbang. Ako'y mangunguha ng gabi. Kagaya na rin guys, oh. Ayan.
Ba yan? Gising. Ayan, oh, laki. Ayan. Ang hirap guys gawa ng bakilid. Alam niyo na po ang bakilid guys, yung dalisdis, masyado siyang madalisdis. Ayan. Ayan ang inaapakan ko. Nakabuta ko. Mabakilid guys. Madalisdis baga. Kaya naman ang aring buhay ni Batangueña din sa Batangas guys. Mahirap pero ayos laang, basta importante ay walang sakit ay napaka malaking blessing na sa Panginoon. Ayan. Ay. Ayan guys, ang haba niya. Ayan, mahaba. Ari. Ang oras guys ay alas 4 na ng hapon. Ay nandini pa si Batangueña sa bukid. Ganito sadya ang buhay ko guys dini. Sinisipa ko gawa ng marami pa siyang laman guys. Aray ko. Daming lamok. Ayun, maliit yung isa. Aray ko. Ayun guys, yung pinaka. Ayun, wala na. Ayun, meron pa din.
Ayan. Ito yung aking nakuha guys sa isang puno. Sa aring apat na. Ay, naku, gumulong na. Aray guys, oh, tatlo na gumulong yung isa. Ano guys, ang paligid oh. Ayan. Yeah. Guys, oh. Ayan, may laman uli isang malaki. Ari pa. Ayan. Ayan po guys, ang aking nahukay. Ang tigas ng ano, lupa. Ayan, papunta naman ako doon guys. May nakuha na akong 7 piraso. Ang hirap madalisdis. Paparini ako. Ay! Ayan, may nakita ako uling isang punong gabi guys. Kaso, mayroong puno ng alingatong. Alingatong kung tawagin. Yung kung tawagin yan din sa lipa guys ay lipang kalabaw. Eh, napakasakit ng dahon yan eh, pag nasagi sa balat. Eh, kaya naman na. Papare ako'y aahon din eh guys. At meron akong nakitang dalawang punong gabi. Eh, putulin ko lang araw. Sana wag akong mabagsakan ng ano. Mabagsakan ng dahon ng alingatong at tunay ng katakot-takot ang abutin ni Batanguena Bisayang vlogger pag ako nabagsakan ng dahon ng alingatong guys at ubod ho ng katiiyan. Ako guys, naputol.
Aray ko. Ayan, dalawang piraso lang guys ang nakuha ko doon. Ayan. Naku, hindi na ako makadaan diyan guys. Masyado nang masukal. Ako'y aahon diyan. Hindi na ako aahon. Ayan yung aking nakuhang gabi guys. Oh. Ayan.